Hahaluin ko mamaya. Ulit.
Tama na muna.
Tambakan na lang. Oo. Okay. Pero hollow block.
Ito yung bahay na una natin ginawa. Tapos ang tubig. Inayos natin yung hagdan sa backdoor. At nandito, ito ang garahe.
Hanggang ang pantay niyan, hanggang ganyan pantay. Pantay.
Ito ang pinakagarahe sa labas. Inaayos na. At ito ay ididiretso na ang flooring hanggang sa kalsada. Dito, pagawa tayo ng kanal, daanan ng tubig. Para pag umulan, yung nanggagaling na tubig dito, meron lalabasan. Sobrang init, namamatay yung mga tanim na kamuting kahoy at mga halaman.
Ito yung kalsada pataas. Yung init ng panahon. Alas 3 na, mang init pa rin. Grabe. At ito ang isang bahay na ating pinipinis naman. Ito, malaki. Ayan. Ito naman ay dalawang palapag. Kaya palipat-lipat lang tayo. Ito ang ating service. Ayan, ito ang isang pinipinis natin ang loob. Ayan, maraming salamat sa ating mga Team Kabady, Team Jessica Solid, Team Mayor, at ang aking Team Kaagapay. At saka sa ating pa mga ibang kaibigan na nasa YT World, salamat. Nandito man ang ating vlog. Sobrang init ng panahon. Bye bye.